Yan, oh. Oh, yan tayo. Wala nang allowance. Ito, yung banda rito, meron. Yan. Okay yan. Pero ito, kita nyo, wala na. Ngayon, magkikiskisan yung buto sa buto. Siyempre, once na tumatagal yung lakad nyo, siyempre,
Parang may tutunog nga eh.
Kasi nagpupudpuran siya, tay. Ngayon, ang mangyayari dyan, tay, hindi na ito mawawala, tay. Nandyan na yan. Pero ang tanging maitutulong ko sa inyo ngayon dyan, kasi meron pang tinatawag dyan na ACL, PCL sa gitna. Tapos may mga meniscus dyan sa lateral meniscus na nasisira rin. Maaaring mawala ko yung pain ngayon o hanggang sa mga ilang linggo o ilang buwan. Pero hindi na yan maipapangako na pag naglakad kayo, makatapa kayo ng maliit na bato, umusog or parang na.
Kaya pag naglakad lang ako, basta pababa, tumitiklop sa
Alam niyo kung bakit, ay? Nawawala ng power kasi naiipit yung ligament sa loob. Pag may naipit na ligament sa loob, parang ano yung tawag doon? Parang pinalo yung tuhod nyo. Pero, once na makakilos kayo ulit, kunyari, nakaupo kayo, tapos gaganyan-ganyan ninyo. Babalik na naman yung lakas niya, makakatayo na naman kayo. Kasi, nagkaroon na ng overforce o yung weight, body weight nyo, nadiinan yung ano, kaya nagkakagaroon ng lost power ng tuhod. Pero tay, tama yan, may knee support kayo, malaking bagay yan. Pain lang ang mawawala rito, tay, pero hindi na ito maayos eh. Kasi meron ng meniscus na napudpud. Tsaka yung buto nyo,
Nung dinala ko nga ito sa ano, sabi, Kaya daw ng bakal.
ooperahan na lang. Opo, ooperahan. Pero, hanggat maaari, kung wala namang pain, kung maalis natin yung problema dyan, hanggat nakakatayo pa kayo, huwag na kayo magpa-opera. Yan lang. Okay? So, yung papel. Naniniba, end plates of the lumbar vertebrae. Ang lumbar vertebrae magmula rito, L1, L2, L3, L4, L5. Yan ang lumbar vertebrae. Vertebrae means, ito, yung buto na yan. Yung spinal, ano natin, spinal bone. Yan ang vertebrae, ibig sabihin ng vertebrae. Ngayon, yung mga yan, yung para mga buto-buto na yan. Yan yung tinatawag na spur. Ayan, oh. Yan, oh, malalaki nga yan tayo eh. Pero, pangkaraniwan yan sa mga umiidad. Okay? The usual lumbar lordosis is maintained. Okay. The line of bearing weight, weight bearing falls within the sacral promontory. There is good alignment of the posterior elements. Good. There are spur. Okay. The medial, along the medial and lateral tibiofemoral. Tibiofemoral, sa paa naman to. Sa paa naman to. Okay.
There are spur along the tibiofemoral, the medial and the lateral tibiofemoral condyles, as well as on the anterior and posterior aspect of the patella. Okay, harap likod merong yung patella nyo harap likod meron din ganong spur. The medial tibiofemoral knee joint space is narrowed. Tibiofemoral in the medial part. Medial part dito. Lateral ito. Narrowed joint space are narrowed. No evidence of fracture. Lytic or blastic change seen. Okay, other visualized structure unremarkable. Okay. Yan nakikita nyo, puro spar-spar lang. Siyempre, pag may ganon, tutunog-tunog yun tayo, pangkaraniwan yun. Ayun. Tapos, habang tumatagal tayo, siyempre, kunyari, nag-malling kayo, yung tunog ng tunog ng tunog na kayo, as in, magkalapit na magkalapit na eh. Scratching ng scratching. Pagpahinga nyo, ay, siyempre, may ngalay ang tuhod nyo. Ang sagot naman doon, PAW. Diyan yan, makakatulong yung PAW. Bago pa lang kayo lumabas ng bahay, haplusin nyo na yan. Kunyari, magmo-mall kayo or gagala kayo ng pamilya mo. Okay? Unahan nyo na kagad ng PAW. Tapos sa hapon, pag nakapahinga na kayo, haplusan niya lang ng PAW kasi malaking bagay yan. Tapos ito tayo namamanhid-manhid o nangingirot. Ano paano?
Masakit. Naninigas dito.
Naninigas yan. Sige. Pag pinindot ko to, Masakit to.
Yan, masakit.
Okay. Patingin kabila. Pag pinindot ko to, Masakit din?
Ganun din. Masakit.
Sige. Parehas masakit. Okay.
Lalo na pag marami akong lalabhan.
<laughs> Very good kayo. Yan ang maganda, mabuting tao to si tatay. Pag marami raw nilalabahan eh. Relax lang. Mabuting ano to. May bahay. Penging Magic Pao natin. Tignan natin kung mababago yung pain. Kasi pag naglalaba raw si tatay, naninigas. So, tsaka masakit pag pinipindot. Pero tay, siyempre, wala, umiidad na tayo eh. Baka napapalaban pa rin kayo sa mararaming trabaho. May mga pagkakataon tinatawag na sign of aging, nagpaparamdam yung mga joint natin. Hindi maiwasan yon.
May alagang hayop eh. May pusa, may aso.
Ah, ano pa to si tatay? Pet lover pala to eh.
<laughs> Eh, wala kaming tubig sa itaas. Nag-iigib pa ako para malinis.
Ilang floor yung bahay nyo?
Bali, tatlo.
Tatlong palapag. Ah, talagang mapupudpud yung tuhod mo kung akyat panaog ka, akyat panaog. <laughs> Tapos may bitbit kang timba ng tubig. Eh, hindi kakasya yung isang timba lang pagka yung aso mo dumumi. Hindi kasya. Kailangan may hose na lang kay tay.
Ayaw nga umakyat, mahina ang pressure sa amin eh.
Bumili kayo ng ano.
Bomba.
Hindi yung sa TikTok lang bibili yun eh. Kailangan yun para ano. Kaysa naman magdusa kayo. Eh, pag dumumi ang aso natin, hindi kasya isang timba. Balik-balik ka talaga eh. Ako, may aso rin ako. Pero maliit yan. Pero, siyempre, pag dumumi yan, ang langsa.
Pang, eh, pati ihi.
Oo.
Dahil pag-udupot.
Ang langsa niya, iba talaga yung ano niya. Talagang hindi kaya ng isang timba. Alam niyo naman yan, yung mga may mga alagang hayop. <laughs> Pagka kaunting tubig, parang kinalat mo lang yung dumi, lalong ang langawin. <laughs> Langawin niya. Oh, dahil pagka, oh yan, kahit pa paano. Oh. Yan. Okay, sa kabila naman. Bumili kayo ng ano, yung bendo na tagli-5 piso, gagamit kayo ng tubig. Ang lakas na nun, abot yun.
Ang tubig kasi sa amin, deep well.
Deep well.
Hindi under ng ano, kay Villar yun.
Oo, ang problema,
Yung from water. Kaya yung pressure may
relax lang. Kaya nga, kahit pa, kung nasa drum naman na yung tubig, pag inilagay mo yung pressure water doon, ang lakas nun. Bibili ka lang ng ano, bibili ka lang ng, ang ano, yung bendo na ano, meron ako nun eh. 7,000 ang bili ko ron, 7,000 to 8,000, depende sa agent na mabibilihan nyo. Pero ang lakas naman na. Kahit sa third floor kayo, pag winasing mo yung dumi ng ano, ay, kahit kapit na kapit yun. Baklat yun. Kasi pag-aasa tayo sa deep well, naku po. Yung tuhod nyo tayo, magdudusa. Eh, umiidad na rin tayo. Tingin pa, Roy. Talagang mahihirapan kayo. Malamang makakapag-akyat.
Hindi ako makatulog eh, pag nagpihit-pihit ako.
Sige tayo, unahin ko lang muna itong mga ito kasi, itong basic na pinanggagawa natin eh. Hindi naman natin iaabot yung timba ng ngipin. O kaya paa. Palaging kamay.
Kailangan ko lang muna tong... Kasi pag ito bumigay, hindi na kayo lalo makapagtrabaho. Pagka konti pa lang, masakit, katulad niya, hindi naman ganong severe yung nakikita ko kay tatay, nakakalakad naman si tatay. Pero hindi raw siya makatulog eh. At least yan, oh. Kahit papaano, Nawala.
Wala.
Okay, dito na tayo sa main problem. Ay, ayos ka na po. Gitna ka lang. Yan, thank you. Yan, ganyan. Yan. Ilang taon na ba si tatay ngayon?
70.
70. Kita mo naman. Relax lang. Kaya pangkaraniwan na yung mga spar-spar na yan. Pero siyempre tayo, hindi na kayo pwede sa mga mabibigat na masyado. Tapos maya't maya ang trabaho. Kasi nagpaparamdam yung edad natin. Kung akyat panaog kayo sa third floor, akyat panaog sa third floor, araw-araw nyo gagawin yun kasi yung hayop, araw-araw dumudumi. Hubarin nyo yung shoes nyo. Ang pinaka the best niyan tayo, bumili kayo ng ano, pressure water. Kasi hindi mababago yung magiging routine nyo kasi gaya nga ng deep well ang trabaho, ano nyo eh. Deep well yung ginagamit nyo, mahina yun. Higa, hindi makakaakyat talaga sa taas, higa kang patagilid tayo. Tanggalin ko na to ah. Mamaya babalik ko rin. Para komportable muna. Mamaya babalik ko yan. Ako magkakabit. Sige, higa kang patagilid tayo. Yan. Straight yung nasa ilalim. Straight yung nasa ilalim. Straight. Yan. Thank you. Order kayo nun. Yung mga pang-pressure water. Yung hinuhulugan ng 5 piso. Huwag mo lalabanan tayo ah. Huwag mo lalabanan. Relax mo na katawan mo. Relax mo na katawan mo. Huwag mo lalabanan. Sige. Kabilang side. Pag nakabili kayo nun, tapos 20 meters na ano, malakas na yun. Pwede na kayo mag-imbak ng tubig dun sa taas. Pero nga lang, gagastos kayo ng konti. Mga 7 to 8,000 yun eh. Relax lang. Pero ang laking magiging ano nun, kaysa araw-araw kayo magpa-therapy, tihaya. Oy. Relax lang. Pitikin natin to para mawala yung ano, sakit dyan sa loob.
Lambutan mo lang, tay. <clears throat> Dapa ka, tay.
Sige po, i-flat na po.
Okay lang kayo dyan, tay? Yan, relax lang tayo, ha. Sige, tama yung tayo mo tayo. Relax lang, ha. Inhale. Exhale. Diyan lang muna. Huwag mo labanan, tay. Sabay apply ng pao. Severe ano to eh, osteoarthritis to eh. Yung mga sparse pa na tinatawag yan, osteoarthritis yan.
Nagsimula lang yan nung naglaro akong basketball na tinamaan ng bola. Malakas.
Tapos hindi na na,
Parang tumiklop siya.
Hindi nyo pinabalik.
Nabayaan ko lang.
Nabayaan nyo lang yan. Pag wala na kasi sa timing yan, magpupudpudan yan. Magkukuskusan na magkukuskusan. Habang naglalakad ka lalo pag hagdan, siyempre kasama na yung bigat ng katawan mo.
Dati nga yan, pagka medyo na mahaba-haba ang lakad ko, eh, namamaga.
Oo, tay, ibig sabihin wala sa timing yun kasi kasagsagan pa niyang pinupudpud-pudpud yung mga makakapal pa na meniscus.
Pero haplusin nyo na ng pau yan. Pati itong kabila, alagaan nyo na rin to kasi katagalan, magrereklamo rin to. Katagalan, tay. Kasi siya na ang sumasalo ng lahat ng bigat. Alalayan nyo rin ang pau para kahit papano, ma-avoid nyo yung pagkasira at pananakit. Makirot yan? Sobrang kirot?
O, nung ano lang, katamtaman.
Katamtaman lang, okay. Sa tingin nyo, ano mas maganda? Yung ngayon o yung kanina?
Medyo okay na ngayon.
Okay na ngayon?
Ang problema ko yung isa kasi pumihit ako na gano'n.
Sige, papipihitin ko kayo. Pumihit kayo ron.
Oh, nawala na siya.
Nawala? Very good. Salamat sa Diyos. Okay, tay, upo kayo. Tukod ni si, yan, diyan kayo kukuha ng ano. Huwag kayong tatayo na parang tiniba na saging na padiretso kasi <laughs> magiging puwersado yung likod nyo. Lalo si tatay, 70 years old na. Kahit papano, siyempre, umiidad na talaga. Ang mangyayari niyan, yung mga bone spur nyo na nakikita, tayo, dali ah. Upo lang muna kayo. Yung mga nakikita dyan na spar-spar na malalaki along the end plates of vertebral body, pag mali ang pihit nyo, sasabit yun sa ibang mga parte ng katawan. Iinda kayo ng kirot. So, anong the best na gagawin nyo? Ito, yung malakas na parte, yan ang puwersa nyo. Okay? Para makabangon kayo ng maayos. Huwag kayong bibiling-biling kagad na walang tukod. Pag umiidad na, pangkaraniwan na yung mga joint-joint nyo, nagrereklamo na. Tay, higa ka ulit, tay. Dahan lang. Yan. Babalik ko tong ano eh. Pang malaking to. Pang mataba ito, tay eh. Itong nabili nyo na to eh.
Hindi ko pinadala lang sa akin yan.
Ang laki oh. Tamo yung mga
Pinadala sa akin yan galing Qatar.
Pang malalaking tao to.
Pero ang mahalaga kasi, may strap.
Oh, malaking bagay kasi.
Malaking bagay. Pero kung yung walang strap to, nako, di magamit to. Laki. O dalawang ikot eh, oh. Iyan ang tamang pagkabit. Sige, tay, pagtatayo, pagilid muna. Yan, tukod ng siko. Yan, diyan ka pumuwersa. O, sige nga, lakad ka, tay. Check mo yung tuhod mo ngayon. Ano?
Gumanda na pakiramdam.
Gumanda na yung pakiramdam mo? Okay, ayusin lang natin para pagbabiyahe kayo. O, sige tay ha. Ingat kayo sa pagbiyahe niyo pauwi ha. Salamat po.